Po nararamdaman ninyo, sir? Napakatagal niyo itong hinintay ngayon. Kasama na kayo sa elite list.
Overwhelmed. Talagang ganun. Siguro yung paghihintay is finally. Finally.
Paano niyo po nalaman na, paano nakarating sa inyo na kasama?
Ang office of the PBA that may message sa akin and then personally call si Commissioner Nelson. Kaya ko
Ayan. Saan niyo po maihahanay itong pagiging kabilang sa 50 Greatest Players sa mga naging achievements niyo sa career niyo?
Siyempre, sa long future life natin. Kumbaga, for my family, ano, tsaka sa mga friends na rin na gusto nilang magpunta ko dito.
Ayun po. And of course, ito na yung siguro pinakamataas na achievement niyo sa career sa basketball.
Yes, kasi masarap yung feelings, no? Kasi, ano to eh, kumbaga, parang part na ng life mo as a PBA player na nag-retire ka. So, thank you. Maraming salamat sa pag.
Ano naman po masasabi ninyo na another milestone ang naabot ng PBA, golden anniversary, 50th year?
Yun lang. Masaya lang kami. Talaga napasama kami dito. So,